Ito yung ano, mahaba-haba na tunnel sa Sejong po kami. Papuntang Jochiwon. Ito po yung ano, mahaba-haba na tunnel, guys. Nakapag-video na po ako kasi meron na akong driver. Pakita ko sandali sa inyo ang aking driver. Ayan, ang aking binata. Oh, may driver na po ako kaya pwede na akong mag video-video.
약 육백 미터 앞 시속 칠십 킬로미터 구간 단속이 종료됩니다.
Pagkatapos nito, meron pa namang ano doon sa unahan. Mahaba-haba kasi ito na ano, na tunnel.
약 육백 미터 앞에서 천안, 조치원, 정안 아이씨 방면 지하차도로 진입하세요.
Ito, ang ganda ng ceiling niya guys. Oh, diba? Ang ganda ng ceiling nito. Tapos, meron na naman tayong ano, sa kabila, may tunnel na naman.
약 육백 미터 앞 시속 칠십 킬로미터 구간 단속이 시작됩니다.
Go, go, go. Dati may video ako dito.
잠시 후 지하차도로 진입하세요.
Dandahan lang yung takbo ko kasi ako yung nagda-drive. Ngayon, medyo maganda na yung kuha.
다음 안내까지 계속 직진입니다.
Ayan, pangalawang tunnel. Pasok na naman tayo dyan sa pangalawang tunnel. Sa Sejong po tayo, guys. Oh, mas mabilis yung takbo natin kasi walang traffic. Walang non-stop po ito, kaya mas madali at saka libre po dito. Walang bayad po dito, kaya maganda talaga ang daan dito sa Korea. Mabilis. O walang traffic. Pero pag mamaya-maya, matatalas din na kasi ngayon sa holiday, sa Chuseok holiday. Siguro paglampas ng four o'clock nito ng hapon, busy na dito. Kaya pali-pali na kaming papunta sa bahay ng kuya ko para mahanda na ako ng ulam. Kasi kahit holiday, may work siya. Kawawa naman. At saka marami akong sobra-sobrang mga pagkain sa Chuseok. Kaya dalhan ko siya ng ano, pagkain. Pali-pali para mamaya maano na, ma-traffic na po. Kaya habang anong time check is twelve, uh, one twenty-eight ng hapon. Oh, ang haba ng tunnel na ito, guys.
Yan po ang aking driver, best driver. Ang aking mangni. Aking bunso yan guys. Magaling na mag-drive. Yan talagang work niya someday. Driver. Nakapasa na po siya ng ano, exam sa government, sa Kongmuon. At ang trabaho niya, driver. Driver ng mga mayor, mga councilor sa Daejeon. Yun po ang magiging work niya siguro next year, January siya mag-start ng kanyang work as a driver. Labas na tayo dito sa tunnel. Ayan, Sejong na. Oh. Sejong na po ito guys. Ayan, ito yung Sejong, bagong syudad ng, ng Daejeon. Ang ganda dito guys. Ang gaganda ng mga apartment, ng mga building, halos bago. Ayan. Lumabas na tayo sa tunnel.
잠시 후 야생동물 출몰 주의 구간입니다.
Malapit na lang, ano na lang. eleven kilometers more. At makakarating na kami sa bahay ni Manong. Go, go, go! Ang ganda ng kalsada dito eh. Ang linis. Ngayon wala pang traffic. Mamayang hapon-hapon. Siyempre last day na ngayon ng holiday ng Chuseok, holiday ng Korea. Magsisiuwian na rin yung mga ano, tao sa kanilang lugar para may trabaho na kasi bukas. Kaya sandali lang kami doon. Wala nga, hindi ko nga ma-meet si Kuya. Maglaga, mag, mag-iwan lang ako ng mga pagkain sa bahay niya. Okay guys, happy Chuseok Day guys. Thanks for watching. Hanggang dito na lang. Next time ulit.
전방에 터널이 있습니다.
Ayan, may tunnel pa pala dito. Oh, pangatlong tunnel na ito pero short lang yung tunnel dito. Pitol tunnel daw ito. Pitol. Ayan, short. Nakikita mo agad yung end ng tunnel. Oh. Ayan, short yun ang tunnel dito. Ang daming tunnel sa Korea eh. Kasi malabundukin to Korea. So, ang ginagawa nila, uh, binubuslutan nila yung mga bundok. Gumawa sila ng mga daan, ng mga tunnel para mas mabilis Hindi nila pinapatay yung bundok, ano. No, ginagawa nila, binubuslutan nila, ginagawa nila ng tunnel para lusot labas po, labas pasok yung mga cars.
약 육백 미터 앞 시속 칠십 킬로미터 이동식 과속 단속 구간입니다.
Ganito sa Korea guys, ang daming tunnel kasi mara-, maraming bundok. So hanggang dito na lang ako guys. Thank you for watching. See you ulit. Babu!
약 삼백.